Thank you so much. Balik ulit kami.
Thank you.
Pabili pa nga po. Bali ilan? Ito. Bali lahat na po yan. Masarap to eh.
Ay, salamat.
Okay lang.
Made to order, sir. Kung may okasyon ka, gusto mo mag-order sa amin, order ka lang. 35. Magbigay ka na lang ng 20 sa
Alright mga tropa, no? So nandito pala tayo sa may palengke ng Bolinao. To. At bumili pala tayo kanina doon kay nanay ng ito, kakanin. Turon na kakanin pala. So ito yung madalas nating binibili dito sa Bolinao mga tropa. So nandito pala ako sa Bolinao, sa may simbahan mga tropa na. Kasi minsan dito kami nakakabili kay nanay kaso wala siyang ganito, turon na kakanin. Si tatay oh.
Tutulog.
Lagi ba yan dito?
Ha?
Lagi ba yan si tatay dyan?
Lagi dyan.
Ay. Ano benta ba, boss?
Taho.
Taho?
Taho.
Ah, sige.
Ilan?
Bata, alika dito.
Tumaraw tao. Ilan po? 20 lang po.
Naawa ko dito sa kanila tatay saka dito sa bata. Oh.
Marami nga dyan.
Oh.
Marami sila dyan.
Ha?
Marami yung mga ano, wala dito yung iba. Meron mas na ano.
Kano tao mo tay?
Ha?
Kano yan?
20 lang, boss.
Sige, sige, sige. Dalawa. Si tatay, tawagin mo si tatay. Si tatay.
Ay. Ay.
Tay, alip po kayo dito, tay. Tay, alip po kayo dito, tay. May ibibigay po ako sa inyo saglit.
Ah.
Gising po.
Siya na magbigay, oh.
Yan si tatay, oh. Ah, nag-disturbo ko lang.
Para
Kaya. Ito po, to. Ah, hati na kayo, hati kayo dyan sa pagkain, ah. Dalawang plastic yan.
Sandali lang tayo. Ito po ah. Sandali lang po tayo. Ah. Isa po kayo. Isa po kayo na tong bata. Ito, plastic sa kanya. Ah, sa inyo tay.
Sige, sir.
Kunin mo yung isa doon sa'yo. Hindi pa kayo nanananghalian tay? Hindi pa?
Oo.
<laughs>
Salamat, boss.
Ikaw nananghalian ka na, hindi pa?
Hindi pa, baka nakatutulog pa lang yan. Batang kalye yan.
Kasi kanina pagdaan ko dito, nakahiga na sila. Tapos nung dumanulot ako, talagang nakahiga sila eh.
Meron pa nga yung matanda dyan, dalawa. Wala pa dito eh.
Ayaw matanda, dalawa.
Wala pa yun eh. Bukas yun siguro. Minsan mayroon.
Diba si kuya, nagnenegosyo naman, okay naman na.
Wow.
<laughs> Magkano po yun tay?
40 lang.
40.
21 lang.
Tatay.
Salamat. Salamat mo, Seng. Salamat sa mga bigay mo sa kanila.
Pagdating kasi sa pera, camera off tayo.
Wow, para ano.
<laughs> Ikaw, okay na yan.
Play niya po. Kung ano tsatsagaan. Salamat, boss. Thank you.
Bigyan mo na lang ako isa, tay.
Okay.
Bigyan mo pa ako isa.
Wow.
Baka gusto ko matikman tong taho.
Oo, masarap to.
Yan. Tatay. Tay, okay na po. Sige po. Na sila tatay sa kaya itong bata. Kanina ko pa sila nakikita dito. Kanina pa sila nakahiga.
Araw-araw sila yan.
Parang si tatay, nakita ko nanghihina na, gutom na gutom na.
Meron pa nga dyan eh, nangangalkal ng basura yung kinakain.
Opo.
Meron pa nga dyan.
Kaya itong bata kanina pa nakahiga dito oh, sa may initan.
Kaya ka matulog. Mamaya, mainit doon.
Oo, kaya nga eh.
Salamat, boss. Salamat sa ano, tao.
Yan.
Salamat sa blowout. Tama lang lahat.
Ang sarap nitong taho ni tatay oh. Sarap.
Salamat. Thank you. Oo. Tao kaya, tao.
Ah. Tagasan po kayo tay?
Taga dito sa Bolinao mismo. Sa Barangay Liwa-Liwa.
Bolinao din.
Tao. Salamat. Tao.
Araw-araw kayo nagtitinda niyan tay?
Opo, araw-araw po. Hanggang Lunes, hanggang Sabado, Linggo.
Napapaubos niyo naman po yan.
Minsan hindi, minsan nauubos. Kahapon hindi ako nakapaubos. Ginawa kong tokwa.
Magkano naman po yung kinikita niyo sa isang araw? Kunwari na paubos na po yan.
Pag paubos ko, kalahati lang ang kinukuha ko, may 500 ano.
500.
Mag, ang half lang, half day.
Ito, no? At least. Ah, so nga pala kung makita nyo pala si tatay dito sa Bolinao, bumili na kayo ng taho niya.
Oo.
At least si tatay, lumalaban po siya ng patas.
Araw-araw, ano.
<laughs> Pagpatuloy niyo lang po yan, tay.
Ah, salamat.
May awa din po ang Diyos.
Ah, tao. Tiyaga lang nga.
Mm.
Mag-araw-araw magtinda. Oo.
Mm.
Sakit lang paa sa kakalakad.
Grabe, ang bilis ko naubos, ah.
Oo. Oo.
May tamang basurahan kasi eh. Ayan.
Salamat po, sir.
Tay, sige po tay ah. Sige, sige.
Okay, ingat. Salamat. Salamat sa blood sa kanila.
Ah, sige po.
Thank you. Oo.
O, iikot na lang tayo doon mamaya mga tropa na. Bibili ulit tayo ng yung kakanin na turon.